Karong Biyernes na opisyal nga magsugod ang campaign period sa mga local officials alang sa eleksyon twenty twenty-five. Maong nangandam na sabdaan ang kapulisan niini. Ang detalye ni Nico Sereno.
Karong Biyernes, Marso twenty-eight na ang pag-arangkada sa local campaign period para sa eleksyon twenty twenty-five. forty-five ka adlaw mulanat ang campaign period alang sa mga mudagan sa Kongreso ug sa tanan nga mga local positions. Sa Mandaue City, gisugdan na sab ang pagpangandam alang niini. Sa pagsusi sa G M A Regional T V, gisugdan na ang pag-set up sa stage alang sa duha ka mga political rallies. Managlahing lugar ang himuan niini sa magkaatbang nga partido apan parehong anaa sa North Reclamation Area. Sa impormasyon nga nadawat sa kapulisan, sa Biyernes sa gabii ang usa ka partido, samtang sa Sabado sa gabii usab sa Pikas Kampo. May inisyal ng meeting tali sa P N P kabahin niini kay mipahibaw ang kampo sa mga partido sa schedule.
On the part side sa Mandaue City Police Office, we have uh, we already have prepared our deployment plan for the different activities, especially sa kaning mga upcoming na mga rallies nga ipang ipanghimo sa atoang uh, different uh, lain-lain na mga partido.
Matod ni Villaro, pagsiguro kining mahigpitan ang seguridad ning ingon aning mga kalihukan.
Usually kanang mag-request gina sila, no, because mo na for ang P N P lagi is for security, so we have to attend also sa inana nga klase ng mga coordination meeting kay para sa makita namo unsa sad pud ang ilahang preparation on their part and unsa pud may katabang.
Sa Mandaue City, higpit ang panagribal sa mga kandidato nga magpapili alang sa eleksyon karong Mayo. Gipangunayan sa kampo sa duha ka mga iladong political families. Apan may pipila sab ka mga independyente nga padayong nangulitaw sa mga botante. Nico Sereno, Balitang Bisdak.